Ang sandatang marunong sumagot sa panalangin ng isang sundalo. Sa bawat panibagong bersyon ng Carl Gustaf, hindi nagbabago ang layunin, ang ipakita na ang teknolohiya ay dapat laging nasa serbisyo ng tao, hindi kabaligtaran. Kaya kahit sa hinaharap, kapag dumating ang mga drone, mga robot, at mga A I weapon systems, mananatiling buhay ang esensya ng M four, ang sandatang lumalaban kasama, hindi sa halip ng isang mandirigma. Habang nagbabago ang panahon, ang pangalan ng Carl Gustaf ay patuloy na magiging paalala ng karunungang mekanikal at ng katapatan sa tungkulin. Sa bawat bansa na gumagamit nito, iba-iba ang dahilan, ngunit iisa ang resulta, paggalang. Sa mga bundok ng Mindanao, sa mga kampo ng Poland, sa mga lungsod ng Ukraine, sa mga base ng Canada, iisa ang tanong ng bawat sundalo kapag tinanong kung bakit nila gusto ang M four. Dahil sa oras ng panganib, hindi ito umaatras. At marahil, iyon ang pinakamataas na papuri na maaaring ibigay sa isang sandata, ang hindi pag-atras, kahit kailan. Ang Carl Gustaf M four ay nananatiling buhay hindi dahil sa bala nito, kundi dahil sa prinsipyo nitong walang pinipiling panahon. Kung may digmaan, naroon ito. Kung may kapayapaan, tahimik itong nagbabantay. At sa bawat henerasyong dadaan, mananatili itong isa sa mga pinakamagandang patunay na sa kamay ng taong may dangal, ang kapangyarihan ay nagiging proteksyon, hindi panganib. Ito ang Carl Gustaf M four, ang sandatang tumutulong sa mundo na matutong lumaban ng may paggalang at manalo ng may karangalan. Sa huli, walang sandata ang tunay na dakila kung hindi ito ginagamit ng pusong may malasakit. At sa mga mandirigmang bumabalikat ng M four, sa bawat laban na kanilang tinatahak, dala nila ang aral na iyon na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa tunog ng putok, kundi sa katahimikan pagkatapos nito.